Sa verses seven to nine, ang unang salita ay welcome one another. Malinaw ang paanyaya ni San Pablo, magkaisa sa kabila ng pagkakaiba. Welcome sa P A D S Ninilay. Paano ba natin makakamit ang kapayapaan? Sa unang pagbasa, ang sigaw ni Isaías ay katarungan or justice. Ngayon, sa ikalawang pagbasa, si San Pablo ay nananawagan ng reconciliation. Kailangan nating magkaisa sa kabila ng ating mga pagkakaiba kung gusto nating makamtan ang kapayapaan. Kung babalikan natin ang sitwasyon sa sulat ni San Pablo, ang simbahan ng Roma ay binubuo ng iba't ibang grupo. May mga Jewish Christians at Gentile Christians na may magkakaibang pananaw. Kaya't pinapaalalahanan sila ni San Pablo na bagamat iba-iba ang kanilang pananaw tungkol sa papel ng batas at sa pamanang Hudyo, kailangan nilang isantabi ang kanilang pagkakaiba at mag-focus sa kung papaano nila susuportahan ang komunidad at tanggapin ng isa't isa habang hinihintay ang pagdating ng Panginoon. Sa verses four to six, pinapaalalahanan ni San Pablo ang mga bagong Kristiyano sa Roma na karamihan ay mga Hudyo, na ang banal na kasulatan ng Lumang Tipan ay patuloy na pinagkukunan ng aral, lakas, lakas loob at pag-asa dahil ang lahat na nangyari sa unang pagdating ni Jesus ay katuparan ng isinulat ng mga propeta. Ang Lumang Tipan ay hindi lamang para sa panahong iyon, kundi naisulat din para sa mga nagnanais yakapin ang bagong tipan ni Jesus. Sa verses seven to nine, ang unang salita ay welcome one another. Ito ay paanyaya ni Kristo para sa ikaluwalhati ng Diyos. Hinihikayat ni San Pablo ang mga Kristiyano sa Roma na tanggapin ang isa't isa tulad ng pagtanggap ni Kristo sa kanila. Ipinapaalala rin niya na si Jesus ay dumating upang tuparin ang pangako ng Diyos sa mga Hudyo at upang ipakita ang kanyang awa sa mga Hentil. Kaya kinakailangan nilang mamuhay sa pagkakaisa sa diwa ni Kristo upang maisakatuparan ang misyon ng simbahan na maipalaganap ang mabuting balita sa buong mundo upang matanggap din ng iba ang kaligtasan at awa ng Diyos. Malinaw ang paanyaya ni San Pablo, magkaisa sa kabila ng pagkakaiba. Kapag tayo ay nagkakais-isa, mas maayos at matapat nating magagampanan ang ating misyon at makakamtan natin ang kapayapaan sa ating pamilya, simbahan at sa ating bansa. Sa panahong ito ng Adbyento, inaanyayahan tayo ng Diyos na gumawa ng paraan kung paano tayo magkakasundo at magbabangon mula sa paghihirap na ating nararanasan.
Para sa ating pagninilay, sa aking tahanan, paano ko maipapakita ang diwa ng pagkakaisa? Papaano ko maisasabuhay ang mensahe ng Welcome One Another sa aking pang-araw-araw na buhay?